Ang balitang padating na ang anim na Japanese warship na ililipat sa Pilipinas ay isa sa mga pinakapinag-uusapang usapin sa larangan ng depensa at seguridad. Ang mga barkong pandigma na ito ay kasalukuyang sumasailalim sa masusing inspeksyon upang matiyak na nasa pinakamainam na kondisyon bago opisyal na i-turn over sa Philippine Navy. Bahagi ito ng patuloy na kooperasyon sa pagitan ng Japan at Pilipinas, na layuning palakasin ang kakayahan ng bansa sa pagbabantay ng karagatan, lalo na sa mga sensitibong bahagi ng West Philippine Sea at iba pang teritoryo na may kahalagahan sa pambansang seguridad. Ang pagkakaloob ng Japan ng mga warship sa Pilipinas ay hindi lamang simpleng tulong militar kundi isa ring estratehikong hakbang na nagpapakita ng pagtutulungan ng dalawang bansa laban sa lumalaking banta sa Asia Pacific region. Matagal nang nagtutulungan ang Japan at Pilipinas sa usapin ng seguridad, ngunit nitong mga nakaraang taon ay mas lumalim pa ito dahil sa tumitinding tensyon sa South China Sea. Ang mga barkong ibinibigay ng Japan ay hindi basta ordinaryong sasakyang dagat, kundi mga makabagong patrol vessels na may kakayahang magsagawa ng matagalang operasyon, may advanced radar systems, at may sapat na armamento upang magsilbing proteksyon sa karagatan. Mahalaga para sa Pilipinas ang pagdating ng anim na barkong ito dahil matagal nang kulang ang fleet ng ating hukbong dagat. Sa dami ng teritoryong kailangang bantayan, mula sa silangang karagatan hanggang sa kanlurang bahagi na madalas kinukwestiyon ng ibang bansa, hindi sapat ang kasalukuyang bilang ng mga barko ng Philippine Navy upang epektibong masaklo ang lahat ng ito. Kaya't malaking tulong ang pagdaragdag ng mga barkong mula sa Japan, na inaasahang gagamitin hindi lamang sa military operations kundi maging sa humanitarian missions, disaster response, at search and rescue operations. Bukod sa mga teknikal na aspeto, ang usaping ito ay may dalang malalim na mensahe sa larangan ng diplomasya. Ang pagbibigay ng Japan ng mga warship ay malinaw na indikasyon ng pagtitiwala at pagkakaibigan sa pagitan ng dalawang bansa. Sa gitna ng mga hamon sa rehiyon, mahalaga para sa Pilipinas na may mga kaalyadong handang tumulong at sumuporta. Ang Japan ay isa sa mga pinakamakapangyarihang bansa sa Asya, hindi lamang sa ekonomiya kundi pati na rin sa teknolohiya at depensa. Kaya't ang alyansa na ito ay makikita bilang isang hakbang tungo sa mas matibay na regional security architecture. Sa kabilang banda, may mga nagsasabing ang pagdating ng mga barko ay maaaring magdulot ng dagdag na tensyon sa rehiyon, lalo na sa mga bansang may interes sa South China Sea. Ngunit kung susuriin, ang pangunahing layunin ng hakbang na ito ay hindi upang makipagdigma kundi upang ipagtanggol ang soberanya at tiyakin ang kaligtasan ng mamamayan.
Ang Pilipinas ay matagal nang naninindigan na ang kanyang karapatan sa West Philippine Sea ay dapat igalang, at ang pagkakaroon ng mas maraming barko ay paraan upang maisakatuparan ang mas epektibong pagbabantay. Ang anim na warship ay inaasahang magsisilbing dagdag lakas sa mga kasalukuyang ginagamit ng Philippine Navy. Ayon sa mga ulat, ito ay may sapat na bilis at kakayahang maglayag ng matagal kahit sa malalayong karagatan. Ang radar at communication systems nito ay makakatulong sa mas mabilis na koordinasyon sa mga operasyon. Higit pa rito, may kakayahan itong magdala ng mga kagamitan at supplies na mahalaga sa mga relief operations sa panahon ng kalamidad, na isa ring malaking problema ng bansa taon-taon. Malaking benepisyo rin ang hatid ng pagsasanay na isinasagawa ng mga Japanese instructors para sa mga sundalong Pilipino na hahawak at magpapatakbo ng mga barkong ito. Sa pamamagitan ng joint training, natututo ang ating mga tauhan ng mas mataas na antas ng disiplina, teknikal na kasanayan, at estratehiya sa pagpapatakbo ng modernong kagamitan. Ito ay magbibigay ng mas mataas na kumpiyansa at kahandaan sa Philippine Navy upang makasabay sa iba pang hukbong dagat sa rehiyon. Hindi rin maikakaila na ang ganitong uri ng kooperasyon ay may impluwensya sa mas malawak na geopolitics. Ang Estados Unidos, bilang alyado ng parehong Japan at Pilipinas, ay tiyak na nakikita ang hakbang na ito bilang dagdag na puwersa laban sa anumang banta na maaaring magmula sa iba pang malalaking bansa. Ang pagkakaroon ng mas malakas na maritime partnership sa pagitan ng Pilipinas at Japan ay maaaring magsilbing balanse sa kapangyarihan sa Asia Pacific. Sa perspektibo ng mga mamamayan, ang pagdating ng anim na Japanese warship ay nagbibigay ng panibagong pag-asa na unti-unting lumalakas ang depensa ng bansa. Matagal nang inaasam ng mga Pilipino ang modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines, at bawat karagdagang kagamitan ay nakikitang hakbang pasulong. Bagaman marami pang kailangang gawin, malinaw na ang pagtanggap ng ganitong uri ng tulong ay nagpapakita na seryoso ang pamahalaan sa pagbibigay ng mas matatag na seguridad para sa lahat. Sa mga susunod na buwan, inaasahan ang opisyal na turnover ceremony ng anim na warship mula Japan patungo sa Pilipinas. Ito ay magiging makasaysayang sandali na magpapatibay hindi lamang sa defense capability ng bansa kundi pati na rin sa relasyon ng dalawang bansang magkaalyado. Ang patuloy na pagbabantay at paggamit ng mga barkong ito ay tiyak na magiging malaking bahagi ng kasaysayan ng Philippine Navy sa darating na panahon. Sa kabuuan, ang padating na anim na Japanese warship ay sumisimbolo ng bagong yugto sa kasaysayan ng Pilipinas. Isa itong paalala na sa kabila ng mga hamon sa seguridad at politika, may mga kaalyado tayong handang tumulong. Higit sa lahat, ito ay patunay na ang bayan ay unti-unti nang nagkakaroon ng kakayahang tumindig at ipagtanggol ang sarili laban sa anumang banta, sa tulong ng modernong teknolohiya at pakikipagtulungan sa mga bansang kaibigan.